Magandang umaga, malamig na umaga mga kalaki. July 28 na po. Ang bilis po ng araw. Nako po, malapit na pong matapos ang ating July. Ang tanong ko, sinuwerte ka na ba? Nanalo ka na ba? Naka-follow ka na ba sa amin? Nasubukan mo na ba ang mga lucky numbers namin? Kung gusto mo subukan ang mga lucky numbers natin, eto po mga kalaki, sa mga nanonood dyan na, sa mga gising na dyan. Gising na po, July 28 na po at narito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan po na sinusumada po natin araw-araw po. Ibabahagi ko po ito sa inyo mga kalaki. Sa mga interesado dyan, kunin mo na ang listahan mo at babanggitin ko ng mga lucky numbers. Sa mga ayaw naman po sa amin, scroll up nyo po, marami po kayong mapapanood, lagpasan nyo po kami. Pero kung naniniwala ka sa amin, abay, stay ka lang rito mga kalaki dahil araw-araw po nakakapagpanalo kami rito, nakapost po yan sa Facebook. Legit po yung mga followers na yan, ang mga nananalo, kahit i-chat nyo po sila, legit po nananalo sila, okay? Pero meron din naman pong hindi nananalo sa amin. Ibig sabihin, hindi po tayo nagsisinungaling. May mga napapanalo tayo, yun po ang importante, at meron din namang hindi. Ang importante, hindi tayo tumitigil magbigay ng mga lucky numbers, ng mga idea na magaganda para po sa inyo. Kaya gising na, ito na po, ibibigay ko na po sa inyo ang mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ready ka na ba? Abay, kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo, okay? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito po ating mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bayan po ng, syempre, Olongapo, 12-6, Quezon, 3-9, Laguna, 8-14, Aurora, 27-22, Cebu, 13-1, Parañaque, 12-6, Manila, 8-21, Pasig, 33-29, San Juan, 8-5, Marikina, 13-15, Tabuk, 18-3, Romblon, 15-2, Angono Rizal, 18-24, Montalban Rizal, 23-15, Antipolo, 1-36, Taytay, 2-24, Cainta, 7-2, San Mateo, 24-20, Davao, 3-2, Tarlac, 15-9, Quirino, 33-8, Bacolod, 5-20, Cavite, 6-21, Taguig, 3-4, Mindoro, 3-29, Marinduque, 12-17, Caloocan, 4-22, Muntinlupa, 6-20, Palawan, 12-8, Zambales, 9-5, Apayao, 10-4, Cotabato, 5-31, Binangonan Rizal, 23-27, Morong, 13-9, at Isabela, 8-14, Tuguegarao, 2-1, Roxas, 1-6, Capiz, 10-17, Bohol, 35-21, Bulacan, 12-19, Baguio, 20-23, Bicol, 6-34, Batangas, 18-29, Bataan, 5-10, Butuan, 5-15, Benguet, 16-14, Iloilo, 4-25, Leyte, 3-29, Samar, 17-23, Quezon City, 8-2, Pampanga, 12-6. Ayan mga kalaki ha, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers po na kanina pa po mga kalaki nag-aabang po sa atin. At syempre po chat ng chat po sa atin mga kalaki ha. Syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na huwag po sa mga fake. Naku, napakadami pong fake account dyan na nagkalat mga kalaki. Baka mali ka na mga nasasalihan, kinukuha po yung mga picture ko, ginagawang profile. Naku, hindi po ako yan. Baka mali ka nang nafa-follow, hindi po ako yan mga kalaki. Baka mali ka nang nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po yan sasagot kasi nga fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Dito niyo po ako pwedeng makausap ng ganito po, live mga kalaki. Red Parunquin po, tignan niyo po lagi ang followers ha, hindi po nadadaya ang followers. Meron po kaming 190,000 followers mga kalaki. Yan po yung legit na legit na account namin ni Lola Carmen na gamit po natin ngayon dito sa Facebook. Meron din tayong Aris Gatchalian na account, okay? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 17,000 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 445,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga videos namin, heart ng heart at naka-follow, papadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Libre po yan at tatayaan mo sa loob ng 3 days. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. At pag sumali ka sa amin dito mga kalaki, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po yan sa tatayaan mo 7 digit. Pag-aaralan ko pong i-code ang birth month at birth year mo. Baka dito swerte ka, baka dito maranasan mong manalo. Kaya subukan mo na ang private consultation namin. Wala po itong pilitan sa mga interesado po mga kalaki. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member. Now, parang awa nyo na po, bago kayo magpa-member, dapat makausap nyo muna ako para legit po mga kalaki na hindi po Hindi kayo sa fake account na naka-follow ko. Dapat po mga kalaki, huwag niyo pong ini-entertain ang mga fake account na yun mga kalaki. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali. Ayan po, at sa mga interesado po, isahabol ko po kayo sa discount ngayon. 3 months po ang membership natin para po member ka sa akin ng July, August at September. Okay? Ayan po mga kalaki, at tandaan niyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. Yan po ang mga lucky numbers natin. Pwede yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Pwede po mga kalaki ang lucky numbers natin. Okay? Ito na po, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers po ng Pangasinan. Ito na po. 527, La Union. 1320, Nueva Ecija. 225, Nueva Vizcaya. 64, Ilocos Sur. 3027, Ilocos Norte. 1, 8, Masbate. 30-22. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet mamaya ah. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers namin kung gusto niyo pong i-rumble para mabali-baliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo pag tinayaan nyo, i-rumble nyo ang 2 digit, 3 digit at 4 digit po mga kalaki. Okay? At syempre, habang wala pa pong bumibili at habang madaling araw pa po mga kalaki, naka-open na tayo. Nakita nyo naman, madilim pa sa labas. Shout out tayo muna tayo mga kalaki sa mga nagpapa-shout out po rito. Ito po, kila Kuya Nelson po ng Manila. Hello po. Diyan po sa may, saan to? Malate, Manila. Hello po sa inyo. Sila Kuya Nelson po dyan ng mga Goto Vendors. Uy, hello kayo ha, Goto Vendors agad. Hello, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Ang sarap po ng mga goto dyan sa Quezon City tsaka sa Manila. Hello po. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan po kita. Pag-aaralan ko po yung code mo. At syempre po, happy happy birthday po kay Nanay Rusing. Diyan po sa may, ano to? Baliwag, Bulacan. Hello po kay Nanay Rusing. Hello, shout out po sa inyo. Happy happy birthday po sa pamilya De La Cruz. Ayan po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Humihingi po sila ng 649. Bibigyan kita. Gising na mga kalaki. Good luck sa mga gusto po magpa-shoutout. Dapat po naka-follow at message lang po ng message pag nabasa ko yan. At nag-share ka ng video namin, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa.